Yun, oh. Good morning mga boss. Meron tayong bagong gawa. Aerox Black Red. Ah, lupit. Ito, may pangalan to. Ayun, oh. Ito sa kabila. Ayun, oh. Ito yung harap. Ito yung likod. Ito yung isa. So, ito kay Sir Asbek. Ayun kasi yung pangalan niya sa Messenger. So, andyan na siya sa labas. Swap to mga boss. Swap. So, lalagay ko na to sa box. Dito, syempre. Swap to. Add na lang si Sir. Iyan. So, pakita ko lang sa inyo. Ayan. Ito boss, all paint to, all paint. Sa mga nagtatanong kung ano ba to, hindi po yan sticker, all paint po yan. Location natin mga boss, Tañong Marikina. Yan. Marikina lang tayo boss. Sa mga gusto magpagawa sa atin, P M nyo lang ako sa page natin mga bossing. Gagawin natin yan para mas mabilisan din ang transaction. Ah, sa comment section boss, kasi hindi ko kayo masyado ma-replyan kasi ang dami nyo boss eh. So P M na lang sa, sa page natin. Dun mas mabilis ako mag-reply. Iyon, no? Yan, diba? Mark James, John Ray James. Siguro yung pangalan to ng anak ni sir. So yun lang mga boss. Location Tañong Marikina. P M na lang sa page. Yan. Para mas mabilis yung transaction natin mga boss. Yun lang po mga boss. Andyan na si sir sa labas. So pick upin na, swap na natin. Punta na tayo sa vulcanizing shop. Yun, no. Yun, no. Nakakabit na mga boss. Tignan nyo na lang. Ayan. Okay na. Salamat boss. Si sir galing pang Pasay. Dinayo pa tayo dito. Yun lang boss. Salamat. P M lang sa page natin mga bossing kung gusto magpa-swap. Salamat mga boss.